Hello guys, nandito ako ngayon sa grupo ng Filipino Airdrie Association Cultural Performers. No, galing sila nag-perform dito sa Mission PH. And then tanungin natin sila mga pangalan nila at sino yung organizer nila. Okay, so umpisa tayo dito. Pangalan mo?
Edith.
Taga saan ka sa atin?
Taga Sorsogon.
Sorsogon? Batiin mo yung taga Sorsogon.
Kumusta mga taga Sorsogon?
Eh, ikaw?
Jonis po.
Taga saan?
Taga Antipolo.
Antipolo. Ikaw?
This is Lorraine Mesde, taga Nueva Ecija, Cabanatuan po. Kumusta po kayong lahat dyan?
Bakit naisipan mong i-organize tong group na to?
Actually po, medyo matagal-tagal na kami sa Airdrie. So wala po kaming medyo event na nakikitang nagsasayaw ng kultura natin. So naisipan po ko po na sumali sa kanila, na nagsuggest po ako na kung maaari, para rin po na magkaroon ng konting pagsasama ang mga Pilipino sa Airdrie.
Ah, tama.
Opo. Tapos marami po ngayon naiinganyan sumali sa amin kasi po nagbabalak po kami na magkaroon din po kami ng Zumba group. Kaya iniimbitahan ko po lahat ng mga tiga-Airdrie. Kung gusto niyo po, welcome na welcome po ang lahat na sumali po sa amin.
O ikaw, taga saan ka sa atin?
Makati po.
Makati.
Barangay Rizal, Makati.
Bakit naisipan mo mag-join sa group?
Because of my passion for dance.
Wow, passion talaga, ha?
<laughs> And also po, this
Taga-ASAP ba?
Ano po, frustrated eh. Sayang po eh. Nagpunta po kasi ako ng Canada. <laughs> Ay, hindi. Char lang po. <laughs> And also po, for mental health. And also, this also serves as my workout na din. Kasi di ba busy po tayo sa work. And then sometimes we don't have time to spend for workouts and exercise. And hindi naman po din tayo gym body, di ba po?
Oh, yeah.
So for me, this is a good way to work out and exercise. Yes po. And also share the talent also to everyone else.
Ikaw, taga saan ka sa atin?
Nanay ko po, my mother.
Ah! So ilang taon ka na? Ikaw yung youngest sa lahat?
25 po. I don't think I'm the youngest. My sister po na hindi nakasama, siya po youngest.
So like mother, like daughter, mahilig sa sayaw.
Opo, singer. Retired singer, charot.
Ah, wow, multi-talent.
<laughs>
So paano si mama magturo ng sayaw?
Very strict. Kasi po majorette po nanay ko dati. Tsaka songers din po yan. <laughs> Singer.
Wow. May TikTok ba yung mama mo?
<laughs> Ay, of course. Meron po.
Wow. <laughs> Eh, ikaw?
Riza po, I grew up, raised and I grew up in Mandaluyong City. Kaya Vice President po ako ng Filipino Airdrie Association. Kaya in-invite ko po sila para makabuo kami ng group na to.
Ikaw ba yung... I think this is the youngest one.
No.
No, hindi?
<laughs> I'm Mariel po, 26.
Ah, 26.
Yes.
So, 1 year older sa...
Mom ko po.
Ah, mom. Oh, so, mahilig din kayong sumayaw.
Yes. Na ano lang po, nahugot po. <laughs>
Ah. So, ano yung kaibahan sa pag-perform sa Pilipinas at saka dito?
Ano ba kaibahan? Para sa akin po, usually, wala naman pong pagkakaiba eh. Depende po yun sa tema ng ating kagustuhan. So kami po, kagaya kami, gusto po namin yun nga, for mental health, physical din na pangangailangan. Pero para sa akin po, walang kaibahan kasi yung nagagawa ko po dati sa Pilipinas, nagagawa ko rin po dito.
Nagawa mo rin dito. So ano yung mga specialization yung sayaw?
Folk dance po.
Nakita ko ano kayo, nag-modern.
Folk dance, may Zumba. Kasi po ano ko po kami,
Zumba girl.
flexible, kumbaga, ay, multi.
Ah, okay.
<laughs>
<laughs> Pero puro kayo babae.
Kaya po kami tinawag na cultural performers kasi meron po kami singer, may dancer, may artist, marami po kami.
May mga nagdi-DIY po ng t-shirt namin. Miss Ate Jonah gumawa.
Yeah. Mga talent po.
Ah. So wala kayong ano, wala kayong lalaki, puro babae.
Wala po eh. So far.
Mayroon bang
Wala pa.
Pero we'll see in the future po, baka sakali na may marami pa po kaming mga naiisip na pakulo.
Wow, okay. Okay, invite mo yung ano, invite mo yung mga taga-Airdrie na mag-join.
Just wait and see. Ay, good afternoon po. Kami po ang FAA Cultural Performers. Iniimbitahan po namin kayo na sumali sa aming grupo na ipakita inyong mga talento. Welcome na welcome po kayong lahat.
Okay.
Salamat po.
Yay, mabuhay!
Mabuhay!
Uy, ang ingay niyo mayroon dyan. Ang ingay natin. Okay, guys, salamat. Ito yung mga Filipino Airdrie Association, no? So, mga magagandang dilag. <laughs> Okay, guys. Salamat, salamat.